Ano yung AirPods Max ni River?
twenty-nine thousand nine hundred ninety-nine po. Pero po pag cash payment, twenty-seven thousand na lang po.
Uwe! Ano, seryoso ba?
Yes po, nandito po siya ngayon sa shop. Actually, ano, kanina pa po, eh parang ayaw gumana ng card niya. Eh parang ayaw na po nang ipagamit ng manager kasi baka daw po magpatong-patong.
Mm. <laughs> Seryoso ba yan? Bakit ako tinawagan niya? Pwede naman mama niya.
Ah, ay hindi ko na ho alam sa kanya, Missus Esnyr.
Pwede? Pwede ka mag-send ngayon?
Bo, send ka bank mo.
Ayan na.
Send, sige. Send ko sa'yo. Wait lang ah.
Segue mo yung Sins of the Father.
Send ko sa'yo.
Sir, tutuloy pa ba to?
Ay, wait lang. In- ah, wait lang. Si Esnyr kasi ang tagal. Wait lang.
Prank to, no?
Esnyr, pinaprank ba kita?
Ewan ko kayo.
Di ba pag nagpa-prank ako, kasama ka?
Ano, nag-send talaga siya.
Hindi kitang mascam. Ayan na. Ayan na.
Pas, oh, pasend na lang.
Oo.
Tapos, at manood ka ng ah, Sins of the Father.
Manood siya. Three.
Kasi maraming scammers dyan katulad, <laughs> katulad sa akin. <laughs>
Hi, Esnyr! Live na live ka ngayon dito sa ninety-two point three!
Oh, sorry, sorry sa istorbo.
Grabe, ngayon ka pa talaga nag-sorry. Kinunan mo ng anim na minuto yung buhay.
<laughs> Thank you so much, Esnyr!
Love you!